Yan. At speaking of isa sa mga magigera, ang pinakapanggera dyan, si Nets. Isipin mo, Lunox Gold Lane, pare. Ang tagal natin hindi nakakita ng ganyan. Ayan na, si Sorno, wala pang level four. Yun talaga importante dyan eh. Pero si Chibi makakuha ngayon ng Turtle. At ngayon nagkakabanata na yung Angela, sumanim na. Pero mas nagtabi-tabi dito ang Cavalry.
Oh!
At doon, pinag-ubos ni Sanford. Sabay may dalawa pang recall si Sanji.
Nangyayari. So, ibig sabihin, Liquid Echo go signal to.
Oo. Wala. Kaya i-go nila yan. Pero si Sorn, sisipahin dito si Sanji. Zone lang muna ang gagawin dito. Tingnan natin si Udi lang maiwan. Paunahan na naman sa Turtle. Wala na si Udi. Dalawa mawawala dito sa side ng HOMEBOIS. Nag-zoom out ang camera. Pinakita ang mga Pinoy. Kasi nga, na-red three yung Turtle. Tatlo na wala.
Liquid!
Mga bukas yan.
Liquid!
Kaya goods na goods ang scoreline niya dito. Goods na goods din yung parcel niya dito. At goods na goods din ang pagtatangke ni Carlito kay Sorn.
Si Sanford naman yung nasipa ngayon, tinatake na lahat. Meron pa namang ulti na pwede gamitin mamaya, pero si Sorn na naman ang nadali doon. Sabi nga ng Liquid Echo, gusto nila yung pagkain nila kanina dahil nagsinigang sila. Napakaasim ng sinigang at mukhang maasim ulit yung kinakain nila ngayon. Manjin, dahil look at that! Benny Cutie brings down Udil. zero seven na po. Tapos ngayon, binigay niya yung flower kay Benny Cutie, so mas tatapang na naman lalo si Benny Cutie ngayon, pero si Sanford na pinupurungan.
Forty? Mm-hmm.
Makakatakas pa kaya? Ginamit na nga yung Primal Wrath doon.
What?
Pero penalty zone, pumasok din naman. Nets, nag-light na. Pero parang una tutumba nga doon si Sanford.
Ay!
Look at Sanji, ginagamit na yung Feathered Airstrike pero it's not gonna be enough dahil sumasagot ngayon ang HOMEBOIS. Reinforcements, nandiyan ang atin si Benny Cutie. Kailangan nila makahanap ng isa para may trade na makuha dito. Nagpaulan ng mga Jabombit si Benny Cutie. Pero si Sorn, makaka...
Meron silang Lunox. Laban tayo. May damage tayo eh. Para saan pa yung mga Jabombits kung hindi natin gagamitin to?
Huwag natin kakalimutan, you miss the shots you don't take.
Don't take it.
And HOMEBOIS really wanting to make a shot here at the Lord.
Mm-hmm.
Pero si Chibi nandun na nga. Siya baka makakakuha ng Lord!
Oh!
Sumasagot ngayon yung HOMEBOIS. Liquid Echo wants to go with the counter attack.
Oh my God!
Benny Cutie! Napakasakit na! Lahat nila tamaan! Sepa tutumba, Sword mababalayo. Nets na rin. Pero HOMEBOIS got what they wanted.
Ang,
A Lord away from Liquid Echo.
ang tindi naman. Sinipa pa si Benny Cutie. Oh my glove! What a kick mula kay Sorn! Kakasabi lang natin kanina.
Niya, pati na rin si Sanford.
Tunawi.
Kayang-kaya na talaga mantunaw ng HOMEBOIS. And at the same time, hindi nga si Nets na yung sinasaniban kasi isang light lang makakatakas siya. Pero si Sword muna yung una na natamaan!
Ay, kanina ka pa!
Ito na yung kill na hinihintay ng Liquid Echo with their Liquid Stampede. Chibi ngayon na napapatakbo. Ay, nagsisimula ng Lord Sword.
Ay!
Tinutuloy yung sipa. Sanji, safe na safe dito ngayon. Chibi sinaniban na nga. Sinaniban na. Nag-counter go ang HOMEBOIS.
Ano, na, nagdalawang isip siya dun sa sipa do. Sanji popping the Feather Strike. Nandito si Carlito, susugod, nag-aabang sa lahat. Si Sepat, sinisepat niya lang lahat. Hindi pa pinapap yung penalty zone. Si Son ngayon ay polado. Eto na, flicker in! Huli ka, boy! Dinalawahan ni Benny Cutie. And the crowd goes wild.
Let's go po. Nets sumasagot ngayon ha.
Okay.
Medyo matapang pa rin Sanford. Onto the backline. Si Chibi ang kanya namataan. Pinangapakan ni Carl T C. Ginawa na kay Primal Wrath. Napakasakit na ni Sanford. Sanford! Pero si Nets ngayon nakakapag-light. Chibi ang Mamataan niya, masakit na, and Liquid Echo sa butas na nga ang base ng home ng HOMEBOIS.
Lane. Si Udil, si Udil!
Si Udil hinahabol pero si Xorn ano ah.
Oh, nag-teleport!
Oy!
Ay, grabe ka.
Ako napilitan.
Grabe ka naman, Udil. Para, para, <laughs> antindi mo naman.
Yung crucial yun.
Oh, pero crucial yun. Sino mababanat?
Ay, G B!
Si Jimmy maiwan!
Wala na nga ngayon si G B. Saan na magagaling yung damage nyo? Kay Nets na lamang. Si Xorn nandoon trying to make up.
Si Xorn though, may sipang pwedeng crucial ah. Nasa bandang likod ah. Xorn?
Si Benny din kasi mag...
Hindi ata siya kita. Si Benny babanatan.
Si Xorn.
Benny Cutie, sinipa. Pero pinaikli kasi yung sipa niyan. Kung yung dating sipa yan, abot yan hanggang doon sa kabila. Pero binabanatan pa rin sila ni Sepat dito. Sepat, umaot. Pero siya immortality. Sepat, ay hindi sumakto yung timing pero mukhang okay lang. Kasi Machine Gun Benny is real. Japon Pits, patay ang Germs. Sabi ni Benny, kuha na lang tayo ng Sniperino. Sanji will get a kill. Habang si Xorn nandito. Xorn, babanatan, snipe, hindi na tama. Out para kay Xorn.
Oh, Xorn, makakataas pa naman yung Burning Effect.
Ikaw ang HOMEBOIS, ikaw si Nets, ikaw si Coach Jeff.
Hindi pa. Oh.
Ang meeting nyo, guys, get J P.
Hey, hey, hey!
Pero si Sanji ang babanatan dito, pero iwan sila kay KarlTzy. Sanford makakuha ng Lord. Eto na!
Ayan na nga, tumatakbo na nga ang HOMEBOIS ngayon pa uwi. Pero ayaw sila pa uwi ni KarlTzy. Nakuha nga ng Liquid Echo yung Lord ngayon. Pero si Xorn naiipit ng apat. Hinahabol pa rin.
Thorny,
Oh, Sanford, ginamit na nga yung Primal Wrath para makatakas yung, para mapalayo yung members ng HOMEBOIS. Pero Xorn, saan ka napupunta?
huli ka ngayon, Be!
Kasi mismo si J P nag-flicker na. Sanford nakakaramdam ng kanyang kasakitan. And that's two members down for HOMEBOIS.
Huli ka! Pero hindi ka kulong, Xorn! five to fifteen! Eto na yon, Ingan! The Liquid Stampede!
Kakat.
Uy, ikakat! Ikakat!
Kinakat na nga sila ngayon. Sir, matagal na pagpasok ng penalty zone, pati na ng Winter Crown. Pero tutuba sila lahat. Naku po, kailangan mo na umuwi dahil may minutes na natira. Liquid Echo will bring down HOMEBOIS as they T P pa!